Hello po mga idol, welcome to my vlog. Bali, share ko lang sa inyo kung paano magpalitada ng sinasabi nila ng kiskis pahid. Ito po yung mga idol, ang papalitadahan ko ng kiskis pahid. Ayan. Ano na to dito, yung bahay na yung kabila. So, kailangan pag nagkiskis pahid tayo dito mga idol ay itong mga ito, yan, hindi kasi nakaplas sa hollow block. Kailangan tiktikin na lang natin yan para kasi makapal eh. Habulin natin to, itong medyo lubog. Yan. So, gawin na natin. Tiktikin ko muna to bago panoorin nyo na lang mamaya kung paano magpalitada ng kiskis pahid. Pag kiskis pahid lang mga idol, pag tingin nyo na okay na, bulihin nyo na agad. Kasi matitigasan kayo, matuyuan kayo, mahirap kayo magbuli. Pero pag tingin nyo na ay hindi pa, ay hayaan nyo muna. Kasi lalagyan pa natin yan kasi halata, may nahabol po kasi tayo. Hindi ko na po yan tinansian, gawa ng kiskis pahid lang naman. Useless lang yung pagtatansi natin kung kiskis pahid lang. So, ayan, ay tatansyahin na lang natin. So, ayan ang gagawin natin, tatansyahin na lang.
Nakikita rin ba?
Hindi, di ba? Alam ko ba yan? Kaya nga sabi ko sa kanya kanina, yun na lang natin gawin, doon ko na lang gagawin, boss. Para malaman ko yung ano sukat talaga. Hindi, basta sabihin, ano ka, 60 by 60. Tapos ganito forma, dinoroll niya. Gayahin mo lang yan. Ah, putang ina. Hindi matapos yung pagkabit ko. Ito, puta, isa lang. <laughs> Puta, sabon pa rin lang. Kita ko kami lang. Isang oras yun. Hindi lakad-lakad yun. Wala nang problema nito, walang materyales. Hindi, walang materyales na ako. Ganyan lang naman kailangan materyales. Tubular. Wala nga akong materyales. Kung aayusin. Ayun na lang ang bibili ng materyales. Hindi na ako ng ganito. Oo, wala na. Kunti na lang yun ang nagamit ko. Yung nagamit ko sa ganito. Kaya mabisikleta ko, titignan ko, kukuha akong bakal doon. Kukuha akong bakal. Doon sa, inano kanina sa biyar ko. Oo.
Dito, yung kiskis pahid. Ayan. Tapos na natin. So, isusunod natin to. <clears throat> Malawak-lawak din to. So yan na yung natapos ko, kiskis pahid. So yan ang isusunod. Ito, maiiwan tong poste. Gawa ng titiktikan pa to. Gawa ng, yun nga, lumabas daw sa kabila bakod o sa kabilang area. Kaya titiktikan na lang yan. Hindi kasi naka-plus yung pagbuhos nila. Yung gumawa nito hindi kasi naka-plus. Kaya tuloy. Wala sa mga ano, katropa ko yan.
Hello guys, welcome.
Yan. Ito
Welcome nga pala sa channel niya.
yung ano, yung pintor. Yan, yung barbero din.
Barbero din ako. Nag-home service din ako gupit.
So ayan mga ka-idol, no, tapos na po tayo yung tinatawag natin na palitada na kuskus pahid. Basta tip ko lang mga idol, lagi nyo tandaan, pag nagpalitada kayo ng kuskus pahid, ay bulihin nyo agad para yung mga umbok-umbok, mapaplat natin, mapaplat siya agad. Yun lang po mga idol, at basta suggest ko lang mga idol sa pagpapalitada ng kiskis pahid, huwag niyong hayaan na tumigas yung pinapahid nyo. Pag tingin nyo na pwede na siyang bulihin, flat na, ay bulihin nyo na agad. Kasi pag tumigas kasi yan, yun kasi yung nakakasama sa pagkiskis pahid. Kaya may kiskis pahid dyan na umbok-umbok kasi hinayaan lang nila na tumigas. Kaya kailangan suggest ko, pag tingin nyo na okay na yung pagpahid nyo, ibulihin nyo na para maganda ang kalabasan kahit kiskis pahid lang siya. Ayan. So itong natira ay ano yun na lang namin yan. Titiktikin pa namin to. Hub cook. Kaya nakaluto kasi lumabas. Okay. Yun lang po. Maraming salamat. God bless.